Magandang araw sa inyong lahat. Narito ako upang isalaysay ang neokolonyalismo. Sa inyong palagay, ano nga ba ang neokolonyalismo? Ang neokolonyalismo ay nangangahulugan ng bago at ibang uri ng pagsasamantala sa mahirap na mga bansa. Sa inyong palagay, meron nga bang neokolonyalismo sa ating bansa? At kung meron, ano ang mga katunayan nito? Ating tuklasin ang neokolonyalismo. Ang neokolonyalismo o makabagong anyo ng pangongolonya ay ang konsepto kung saan ang mga kolonyalista ay hindi na tuwirang nananakop ng mga teritoryo. Bagkus ay kanilang kokontrolin ang mga mahahalagang imprastruktura, ekonomiya o ang politika upang umayon sa kanilang mga plano o kagustuhan. Ilan sa mga bansang gumagamit ng ganitong paraan ay ang Estados Unidos at China. Ngunit meron ba talagang neokolonyalismo sa ating bansa? Masakit sabihin, ngunit hanggang ngayon, merong neokolonyalismo sa ating bansa. Kahit saan man tayo pumunta, ay nakikita pa rin natin ang mga patunay ng neokolonyalismo. Halimbawa na lamang nito ang mga fast food chains, arcades, mga damit, mga beauty products, at iba pa. At ating tanungin ang mga kapwa Pilipino tungkol dito. Kuya, um, tanong ko lang po, para po sa inyo, sa opinion niyo po, mas maganda po ba yung maputi kaysa hindi? Okay, and um, so, ate, tanong ko lang po, sa opinion niyo po, ano pong mas maganda po para sa inyo? Maputi po o maitim? Tapos,
Kuya, sukatan po ba ng karunungan ng pagiging puti sa Hindi rin.
Two, one.
Ate, para po sa inyo, mas maganda po ba ang maputi kaysa sa maitim?
Mas maganda yung ano, morena, parang kasi ano, parang sinisimulan niya yung pagka-Pilipino. Ano po bang gusto nyo? O P M or foreign source? Para sa akin, O P M. Kuya, ano po mas gusto nyo? B T S or X P?
B T S. X P sa akin, X P.
Um, ano pong mas maganda sa inyo? Maputi o maitim?
Ano po mas gusto niyo po? Maputi po o maitim? Maputi. Sa inyo po, ano po mas gusto po ninyo? X P po o B T S? B T S.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.